Hello guys, good morning. Mga idol, mga friends, good morning, good afternoon. Akong i-share sa inyo ang sideline ko poppo. Dati nag-sideline ako sa bahay. Nag-cleaning, tapos naglalaba. Mainit yun. Tapos itong poppo hindi naman mahirap kasi isang araw lang. O isang oras pala sa isang araw. Tapos dati hindi pa ako nag-VIP, so makuha ko konti lang, hindi ako makakuha ng fireworks. So pinapayuhan ako ng asawa ni Bunso, si Farmer Boy, na mag-VIP. Ngayon, marami na rin ako makakuha. Nakabili na rin ako ng sapatos. Ngayon, pinag-ipunan ko naman yung mga gamit ng mga bata sa school. So, i-share ko sa inyo, puro screenshot ni guys kasi wala akong ibang cellphone, isa lang. Hindi yan kagaya ng kapwa creator nga mga vlogger nga marami silang nakapundar na sila. Ako cellphone lang talaga ang gamit ko guys. Kaya i-share ko sa inyo ang poppo. Malibang kayo guys sa poppo kasi makakuha pa kayo ng coins. Maliban lang kung maglaro kayo. Marami maglalaro. Mayroong 50K. Pira yan guys. Pero hindi ako marunong maglaro kaya tinitrade ko lang yung kinukuha ko. Isang beses pinalaro ko yung pamangkin ko. Nakakuha siya ng 50K. So gitrade namin ngayon. Naka ano ako ng 75K. I-trade ko yan guys. Yun, makuha ko yan. Nakakuha ako ng 600 piso. Piso lang yan guys. Kunti lang pero maganda rin kasi yung honorarium ko hindi kaya. Kaya yun ang ginawa ko. I-share ko sa inyo kung paano. Puro screenshot guys. Matutuwa ka kung paano makuha mo yung fireworks. Kasi puro sila naglalaro tapos bigla ka lang sumulpot. Pindutin mo lang yung fireworks. Ayan guys, ito. Dito ako pumasok. Ayan, dito na live. Ayan, may nag-birthday. Then ito guys. Ayan, madali. Yan, wedding. Malaki ang nakuha ko yan. Diyan, malaki rin nakuha ko, 100 coins. Dito rin, nakakuha ako ng 100. Ito. Yung may maliit din, ito, naka 100 coins ko. Dito rin. Tapos ito, 500. Ito. May mga 49s. Ito, malaki to, 50. Ito, 49. Ito, 49 coins. Tara. Nakita nyo guys, ito 49 coins. Yan ang pinakamaliit kong nakuha.